Sa camera. It's Monday. Nakaka-experience kami ngayon ng lunch rush. Nangangarag na ng kitchen. Meron pa, medyo backed up ang orders. Pero girls, diba tapos na yung orders natin?
Opo.
Wow, yabang. Eh, sabi nyo A.
Eh.
Eh. It's an honor to be served by Chef Mervin. The, the mind behind the kitchen of Cafe Tori. So, done na yung lunch rush natin. So, tatanungin natin yung kitchen, ano yung naging challenges nila? Boss, may tatanong lang ako, boss. Boss, ano yung naging challenge natin dun sa lunch rush natin kanina, around twelve thirty?
Yung sa nagpe-prep kami ng pizza daw, kaka-shape lang ulit. Tapos dumagdag yung mga pizza orders. Eh, hindi ko na makancel eh. Pinilit kong i-flatten. So, yung mga lumabas na pizza, mas smaller. Although, same lang sila ng two hundred fifty grams. So, ngayon, sinichill namin siya, ready ulit for later. Pero tinanong ko naman yung mga customers, masarap daw, maliit lang. Eh, ganun talaga.
Anong, anong masasabi mo sa training style ni Chef Mervin?
Ah, magandang, magandang ano to? Maganda!
Magandang experience.
Marunong, marunong magturo ba? Marunong.
Magaling magturo.
Oo.
Mm.
Para sa video lang yan eh.
Hindi ka naman nahihirapan, hindi ka naman nahihirapan.
Uh, medyo mahirapan naman, pero ano lang, practice, practice. Saka saka ano, saka focus sa ginagawa para
Saan ka pinaka nahihirapan, sir, sa lahat dito? Ah, okay. Nice, nice. Sir Jeric, anong masasabi mo sa training natin?
Ay. Okay lang. Magaling magturo si sir.
Ayun! Saan ka pinaka nahihirapan sa lahat ng station? Naikot mo eh.
Brad! Sa pizza.
Pizza station talaga ang gusto mo mas.
Meron pa? Sige, okay mo na.
Brad!
Anong gusto mong sabihin kay Chef Mervin? Message mo sa kanya.
I love you.
Ah, thank you, chef.
Ang pautog, no?
Huwag kalimutang magpautog.
<laughs> Ayan!
Hi.
Joanne, anong masasabi mo sa training ni, ni Chef Mervin?
Okay lang po, the best.
At saka pinaka nahirapan. Ano yung pinaka naging challenge mo during training?
Mm, first is yung paggawa ng mga spices.
Pag paggawa ng mga spices. Ano naman yung pinaka gusto mong dito sa, sa training?
Yung paggawa ng pizza. <laughs>
Paggawa ng pizza. Ah, okay. Ano masasabi mo kay Chef Mervin?
Um, si, ah, ano po, mabait si sir.
Mabait.
Tapos, um, ano lang, <laughs> mabait.
Mabait? Ah, okay, okay. Boss, kamusta?
Ay, lami, imong dilat.
Ikaw, boss, ano masasabi mo dito sa sa pakikisama mo dito sa mga loko-lokong to?
Ah, okay lang naman. Ah, kahit loko-loko tong mga mga kabrad namin, masaya pa rin.
Masaya.
Oo.
Ma, ma- baka ano tayo, baka next time ikaw na magpipizza, sir, no?
Ay, lami.
Ah, oo.
Let's go!
Yan yung ano.
Pero bahog.
Last day training dito sa Cafe Tori. Ito yung lunch, lunch last namin, last lunch namin dito. Pesto at saka carbonara. Pasta ng mga carbonara. Let's go. Game. Anong masasabi mo sa training natin for this uh, eight, hindi, eight days training natin? Anong masasabi mo sa experience mo dito sa Cafe Tori?
Masaya, sir. Marami akong natutunan, sir.
Ano yung pinaka-favorite na natutunan mo?
Yung pag ano ng ano, sir, prop, yung pag ano ng whipped cream sa...
Pag ano na whipped cream favorite mo?
Opo.
Ano naman yung pinaka-challenging sa'yo?
Sir, muntik na ako dito, sir.
Pag-steam ng milk? Ah, okay.
Opo.
Okay. Anong, anong masasabi mo sa overall training namin ni Chef Mervin?
Okay, sir. Recommendable.
Wow, recommendable.
Kasi ang galing mo talaga, sir. Ang bilis natuto namin, sir. Ilang days lang yun.
Ah. Ah, okay.
Opo. Thank you so much, sir.
Thank you so much. Yay! Let's go.
Ay, nagbudot sila.
Nakakakukul.
Ah.
Beth, ano masasabi mo sa training natin?
Enjoy siya, sir. At marami akong natutunan na bago.
Ano yung pinaka... Marami ka natutunan. Ano yung pinaka-favorite mong natutunan dito sa training natin?
Yung sa latte art po at sa prop.
Ah, latte art at prop.
Opo.
Okay. Alin sa prop? Yung whipped cream?
Opo, yung sa whipped cream.
Whip. Ano naman yung sa tingin mo yung pinaka nahirapan ka dito sa training?
Sa challenging po, sir, doon sa prop po talaga, sir.
Pinaka-challenging na ginawa natin?
Kailangan po mabilis eh.
Hmm. Pero sa pag-steam ng milk, kaya mo na, nag-latte art ka ni.
Um, sa steam din po, nahihirapan din po ako minsan.
Ah, okay.
Pero, pero pag, siguro pag natagalan, sir, okay na.
Ano masasabi mo sa overall training natin? Sa, sa, sa eight days na tinrain ko kayo, anong masasabi mo?
Okay lang siya, sir. Um, mahirap pero enjoy.
Enjoy.
Opo, sir.
Oh, isang A naman dyan, oh.
Mag, eh.
Isang A, oh. Oh, A!
<laughs>
<laughs>
Eh, hawakan mo yung pasta. Dito tayo, marami.
Go, Joanne!
Hawakan mo to lahat.
Sige na!
Buo, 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 buo.
Para masaya.
Dito, hindi ka kita.
<laughs> Eh! Game. Eh!
Dito naman natin yun. Ayan na. Ay, baba! Wag na!
Yung sa kanila.
Last day dito sa Cafe Tori.
Uy, na naubos na ba yung
Bye girls. Bye guys.
Bye, sir. Thank you so much.
Bye bye.
Bye!
Bye bye.
More clients, sir!
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs>
Ay, kasama ka ba, boss? Iwan na dito sa Bohol, men.
Oo, oh, man. Dito, dito na ako titira, boy.
Dito ka na. Go.
Eh!
Eh! <laughs>